Okay, so ayun mga boss, napasok na natin, no. So hindi papasok yan mga boss kung hindi naka-align yung dowel dito, dowel dito at yung kanyang sa starter. So hindi papasok yan. So ayan, oh, pumasok na siya. So ito lang yung konting oil na tumagas, no. Ayan, so konti lang, no. So yun lang mga boss. Ayan, good morning mga bossing. Ito mga boss, Mio i one two five, no. So grabing leak mga boss. So papalitan natin yan ng bago mga boss. Ito yung code, no. Ayan yung code niya sa ating pully oil seal, no. Ang tawag natin dyan, pully oil seal. Okay, so bago natin babaklasin to mga boss, uh, lilinisan lang muna natin, no, para walang dumi na papasok sa ano, sa loob ng kanyang makina, no. Okay. So by the way mga boss, uh, hindi natin da ano mga boss, no, hindi natin uh, pwedeng susungkitin dito ng maliit na flat screw mga boss, eh, kasi baka masugatan to mga boss, no. Eh, kasi umiikot to siya mga boss, baka masugatan, eh, yan, magko-cause lalo yan ng pag-leak o maaring masisira yung ito, no, dahil nagagasgasan siya. So much better mga boss, uh, tatanggalin natin tong kanyang cover mga boss, no. Okay, so lilinisin lang natin to mga boss. Ito na siya mga boss, no, na tanggal na natin yung ayan kanyang mga tornilyo, no. So sa kanyang mga tornilyo mga boss, may dalawang mahaba dyan, no. So dito yan at dito. Ayan, no. So ganyan sila, no. So the rest dito mga boss is yung ano na, ganito na kahaba. Ganyan. So ngayon naman mga boss, kung paano siya tanggalin ito mga boss, itong cover niya. So gamit lang kayo ng T-wrench mga boss. So dito na part, uh, susungkitin nyo lang siya mga boss. Ayan. Ayan. So lalabas na yan siya mga boss. Ayan. So dito din sa kabila mga boss. Ayan, oh. So meron din dyan, oh. Ayan. Susungkitin nyo lang yan at unti na yung lalabas, no. So may kukonting ano lang lalabas na oil. So ganun lang. Ganun lang kadami. So hindi naman talaga tatagas yan. Ayan. So, so tanggalin lang natin to mga boss. So ayun. Ayan siya mga boss. Okay. Ayan, so nalaglag yung ano niya, pinaka-gear niya. Ayan. Tapos ito yung kanyang pin, yung kanyang pinaka-dowel, no. So ibalik lang natin mga boss. Ayan, so ganyan yung pagbalik mga boss, oh. Ayan lang.
Okay. So, ganyan lang mga boss, no. So pagtanggal nito mga boss, ayan, no. So itutulak nyo lang to mga boss. Ayan, para hindi tayo mag ano, sisikwat. So tanggalin lang natin saglit, boss. Ayan. So natanggal din natin mga boss, no. So tinulak lang natin dito sa likod mga boss, no. Ayan. So dito lang tayo nagtulak, no. Ayan. So lagay natin yung bago. So, ganito lang mga boss, no, maglagay ng bago mga boss. Kakamayin nyo lang din mga boss. Hindi na tayo magpupukpok dyan. Ganyan lang mga boss, no. So walang stopper dito sa likod mga boss. Kung talagang itutulak niyan, ayan, malalaglag yan palabas dito siya mga boss. So sakto lang mga boss na lalapat siya, malalapat lang siya ng konti. Ganyan lang mga boss, oh. Oh, ganyan lang magpalit ng ganyan lang magpalit ng mga boss ng ano, pully oil seal mga boss. Ayan, yung kanyang luma mga boss, ayan, oh. Sobrang tigas, no. Ayan, tapos pagbalik, pagbalik, ganun lang kung paano siya tinanggal. Ganun lang yung pagbalik. Hirap, walang tagahawak mga boss eh. Ayan. Hindi naman yan papasok mga boss kung hindi naka-align yung yung dowel o yung ano ng yung kanyang adjust yung sa starter niya. So hindi yan papasok. So ano-anuhin niyo lang, alug-alugin niyo lang at papasok din yan siya mga boss. Ano? So yun lang mga boss, no. Pagpalit ng pully oil seal. Okay mga boss, ride safe mga boss. Okay, so ayun mga boss, napasok na natin, no. So hindi papasok yan mga boss kung hindi naka-align yung dowel dito, dowel dito at yung kanyang sa starter. So hindi papasok yan. So ayan, oh, pumasok na siya. So ito lang yung konting oil na tumagas, no. Ayan, so konti lang, no. So yun lang mga boss, no.